Xian Lim nais muling gustong ligawan ang ex niyang aktres na si Kim Chiu, matapos nga ang magulong pangyayari sa pagitan nila ng aktres na si Louise de los Reyes ay nakumpirma niyang hindi siya ang ama ng anak nito. Kung kaya naman ay wala siyang pagdadalawang isip na nakipagbalikan sa aktres na si Kim Chiu dahil aminado naman siyang mahal na mahal niya ang aktres at walang sino man ang makakapantay sa pagmamahal niya rito. Bukod doon ay nais niyang ipaglaban ang aktres matapos ang magulong pangyayari sa pagitan nila nito. Ayon pa sa huling interview ng aktor ay nais nitong makipagbalikan kay Kim Chiu dahil bago pa man mangyari ang lahat ng ito ay maayos ang kanilang relasyon. Ganun pa man ay wala pa rin umanong sagot ang aktres sa pakikipagbalikan ni Xian Lim. Abangan ang susunod pang pangyayari.